Nigikan ko og balay guys, nga empty na nga ako ang motor, wala gyud siya gasolina. So nihapit ko didto sa may lasa nga gas station. Di gyapon nako siya maabre. So nihapit na pud ko diri sa may Tibungco nga gas station. Di gyapon siya maabre. Nga hantod naabot ko diri sa may Panacan nga gas station, di gyapon siya maabre. So ikaupat na gyud ni siya nga gas station guys, diri sa may Star Oil, kilid aning barge sa Maywis. Nga hantod diri di gihapon siya maabre, gitabangan na lang gani ko nilag abre. Di gyud siya. So nagpaabot na lang ko sa isa guys kay para siya na lang ang moabre kay murag siya man ang swito kay iyaha man ning unit no. So pag pila ka minuto na akong paabot nga super late na jud kay ko sa kuang duty. Ay Ginoo ko, easy ra day kay niya abrihan. Paita aning kita magdala sa motor niya, di ta kabalo ultimo pag-abri lang sa tangke. Mangamo ang ato ang motor. Mao to siya guys, nigikan ko og sayo kay para di ma-late. Aw, late kaayo. Alright to, babu.